mga konseptong para bang panghihinaan kami ng loob. Masakit din sa amin kasi kami yung nandito, kami yung pinagkakatiwalaan ninyo na mapapalago yung pera ninyo. Eh tapos ngayon, kami rin yung dududahan ninyo. Kami rin yung paghihinalaan ninyo. Eh saan kami lulugar? Anong gagawin namin? At saka huwag nyo namang pahirapan yung mga admin natin. Kasi yung mga admin natin, sila lang yung tumutulay sa inyo papunta sa amin. At sa mga admin naman, mga ma'am, mga sir, hanggang ngayon, hindi pa naayos yung cellphone ko. Tinulungan nga ako ni Ma'am G. Malim. Binigyan akong pera, pambili ng cellphone. Eh yun nga lang, pag pumupunta ako sa Compostela, galing dun sa amin, napakahirap na pong pumuslit dun sa Davao dahil sa traffic. At saka pag umaalis ako ng bahay, madaling araw. Pag umuwi naman ako, gabi. So, wala talagang chance na ano, na makabili ng cellphone. Ma'am Jimalim, maraming salamat sa iyo. Alam ni Ma'am Jimalim ang kalakaran dito. At saka si Ma'am Almira, bukas papupuntahin ko dito. Eh, sa ngayon kasi, nagkataong busy masyado dito, kaya wala munang ano, hindi muna siya makapunta. Si Raul din, yung treasurer natin, nasa kanya kasi yung pera, siya ang may hawak. Eh, inutusan ko na yon na para lang mapatunayan, papupuntahin ko si Ma'am Almira dito para magiging makita niya rin at